Magandang hapon, mga bata!
Magandang hapon, Binibining Damian.
Hapon po! Naging maganda ba ang inyong araw?
Opo!
Okay, maaari bang tumayo ang lahat para sa ating panalangin? Inaanyayahan ko si Binibining Daire na panguluhan ng ating panalangin.
Manalangin tayo, tayo, Amahan namin nga nasa mga langit, himayaon ang iyong ngalan sa salita, maingon man dinhi sa yuta. In Jesus name we pray. Amen.
Amen! Manatiling nakatayo para sa ating ehersisyo. Alam niyo ba ang ehersi- ehersisyong Ulo Abaga?
Opo!
Yan ang ating kakantahin at sasayawin. Handa na bang lahat?
Opo!
Okay. Ulo.
Lo abaga, hawak dapi-dapi, tuhod tiil, tuhod tiil. Tang tang abaga, hawak dapi-dapi, tuhod tiil, tuhod tiil. Tang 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 tang, hawak dapi-dapi, tuhod tiil, tuhod tiil.
Ayan! Napakahusay niyo palang sumayaw at umawit. Ngayon, bago kayo magsiupuan, ay pakiayos muna ang inyong mga hanay na inupuan at pakipulot na rin ang mga basurang makikita nyo. Ayos na bang lahat?
Opo!
Okay, sige, maaari na kayong umupo. Binibining Daire, maaari ko bang malaman kung sino ang lumiban sa araw na ito?
Wala po, ma'am.
Ayan, napakagaling! Dahil dyan, bigyan natin ng kukaklap ang inyong mga sarili. One, kukak, one, two, kukak, kukak, one, two, three, kukak, kukak, kukak. Sabay-sabay.
One, two, one, two, one, two, one, two, three, kuka, kuka, kuka.
Kukak, kukak, kukak. Ayan. Okay, para maging maayos ang ating klase, ay may inihanda ako rito alituntunin na dapat ninyong sundin. Pakibasa ng sabay-sabay.
Umupo ng maayos, tahimik ang nagsasalita sa harap, makinig ng mabuti, itaas ang kamay kapag may tanong o isasagot.
Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo!
Okay, ngayon, bago tayo mag-umpisa sa ating bagong paksa, sino-sino, sino-sino sa inyo ang makakapagbahagi kung ano ang tinalakay natin sa nakaraang tagpo? Binibining Bailoses.
Ang tinalakay natin noong nakaraang tagpo ay tungkol sa mga makrong kasanayan.
Okay, magaling. Tama ba?
Opo!
Okay. Ngayon ay bago tayo magsimula sa ating panibagong paksa o tatalakayin, ay pakinggan muna ninyo ito.
Isang araw, may estudyanteng tinanong ng guro, Daire, bakit wala ka kahapon? Sumagot si Daire, Ma'am, kasi po, present po ako kahapon, ma'am. Ngayon, class, ano bang napansin ninyo? Nakakalito ba ang sagot ni Daire? Opo. Tama! Dahil iba ang nais na ipahiwatig sa totoo niyang sinabi. Ngayon, bago tayo magpatuloy, isipin niyo ito. Paano kung hindi, hindi, ay paano kung mali ang paggamit ng salita, tono at kilos? Maaring malinaw kaya o magiging malinaw kaya ang ating mensahe?
Hindi.
Binibining Piñanola?
Hindi po dahil hindi po magkakaintindihan ang magsasalita.
Tama! Malalaman natin yan sa ating tatalakayin. At ito ay tungkol sa pakibasa ng sabay-sabay.
Pag-unawa ng iba't ibang uri ng pagsasalita.
Pero bago yan, pakibasa muna ang ating mga layunin na dapat nating makamtan pagkatapos sa klase.
Natukoy ang iba't ibang uri at layunin ng pagsasalita na ipapakita sa pamamagitan ng role play ang mga angkop na uri ng pagsasalita batay sa ibinigay na sitwasyon.
Naipamamalas ang paggalang at tamang pagtugon sa kausap.
Okay, maraming salamat. Sa uulitin, ang ating paksa ay tungkol sa pag-unawa ng iba't ibang uri ng pagsasalita. Alam naman natin na araw-araw tayo nakikipag-usap. Pero alam niyo ba na may iba-iba ang paraan at layunin ng ating pagsasalita depende sa sitwasyon? Hindi. Okay. Sige, ngayon, himay, himayin natin isa-isa. Una ay ang pakibasa.
Pagkilala sa iba't ibang layunin ng pagsasalita.
Pakibasa ang kahulugan.
Mahalaga na maunawaan ang mga pagsasalita ay may iba't ibang layunin depende sa sitwasyon. Maaari itong magbigay ng impormasyon, maghikayat, magpaliwanag, magpasaya, o magbahagi ng damdamin.
Okay, mga bata, isipin ninyo, kapag humaharap kayo sa klase para mag-ulat, ang layunin ninyo ay magbibigay ng impormasyon. Pero kapag naghihikayat kayo, halimbawa ay hinihikayat ang inyong kaklase na sumali sa isang gawain. Iba na ang paraan, iba-iba ang paraan na inyong pananalita. Dito natin makikita na iba't iba ang gamit ng pagsasalita, maaaring manghikayat, magturo, magpaliwanag, o magpatawa. Naintindihan niyo ba?
Opo.
Dadako naman tayo sa pangalawa. Pakibasa ng sabay-sabay.
Pagpaplano ng mga talakayan at presentasyon. Hindi nagiging epektibo ang pagsasalita kung ito ay walang handa. Pagpaplano ay kabilang ay pag-aayos ng mga ideya, pagbabagkas pag, pag, at pag-iisip sa pangangailangan at tagapakinig.
Hindi ba't mas maayos pakinggan ang isang tagapagsalita kapag handa siya?
Opo!
Halimbawa, bago kayo mag-report, gumagawa kayo ng outline o balangkas. Inaalam ninyo kung alin ang uunahin at alin ang susundin. Ang maayos na pagpaplano ay nakakatulong upang maging malinaw at organi- organisado ang inyong sasabihin. Naiintindihan niyo lang ba?
Opo!
Tutungo na tayo sa pangatlong bahagi. Pakibasa ng sabay-sabay.
Pagtulong sa pag-unawa sa verbal at non-verbal na aspeto sa pagsasalita.
Pakibasa ang kahulugan.
Ang komunikasyon ay hindi lamang nakasalalay sa mga salitang sinasabi, kabilang dito ang tono ng boses, kumpas at kamay, tinig ng katawan at ekspresyon ng mukha. Ang wastong paggamit ng verbal at non-verbal na aspeto ay nagbibigay ng linaw at nagdaragdag ng kahulugan sa mensahe.
Basahin ang kahulugan. Okay? Mga bata, hindi lang salita ang komunikasyon. Isipin ninyo kung seryoso ang tono pero nakangiti ang nagsasalita. Katulad lamang ng ganito halimbawa. Daire, bakit ka wala kahapon? Alam mo naman, di ba, na ang ating klase ay sa one P M Di ba nakakalito kapag ganyan ang ating tono pero nakangiti? Seryoso ang tono pero nakangiti. Hindi, di ba? Ang ating tinig, galaw ng katawan, kumpas ng kamay at ekspresyon sa mukha ay bahagi rin sa ating mensahe. Kaya dapat maging magkatugma ang ating sinasabi at ipinapakita sa ating ekspresyon sa mukha. Nagkakaintindihan ba? Ano ang pagtulong sa pag-unawa ng verbal at non-verbal?
Opo.
Okay. Kasunod ay ang pakibasa ng sabay-sabay.
Pagsasanay sa pagpapahayag ng mga opinyon at argumento. Ang kakayahang magsalita ng sariling pananaw at sa
Ay pagtatulong sa paraan ng halata. Sa pamamagitan ng pagsasanay ay natuto ang isang tao na maghayag ng ideya ng malinaw, magbigay ng malinaw na dahilan at ng pagpanta sa pananaw at paraan ng At makatwiran.
Kung kayo ay nasa debate, hindi sapat na may opinyon kayo. Dapat marun- marunong din kayo magbigay ng matibay na dahilan o ebidensya upang suportahan ang inyong sinasabi at sa ganitong paraan natututo kayong naging lohikal at makatwiran sa inyong pananaw. Naintindihan niyo ba?
Opo!
Tutungo naman tayo sa panghuli. Pakibasa ng sabay-sabay, ng sabay-sabay ha. One, two, three.
Ang komunikasyon ay dalawang panig, may nagsasalita at may nakikinig. Mahalaga ang wastong pagtugon sa pamamagitan ng salita o kilos upang ipakita ang paggalang at pakikiisa. Ang tamang reaksyon ay nagpapalakas sa ugnayan at nakatutulong sa mas maayos na daloy ng pag-uusap.
Okay, maraming salamat. Kapag may nagsasalita sa uh, nag nagsasalita, mahalaga rin ang ating tugon. Halimbawa, kung may kaklase kayong nag-uulat, ang simpleng pagtango, pakikinig, uh, ng maayos, uh, o pagbibigay ng respeto. Sa gayon, nagiging mas maayos ang daloy ng talakayan. Naintindihan niyo ba?
Opo!
Wala na bang mga katanungan?
Wala na po.
At dahil dyan ay bibigyan ko kayo ng mga gawain. Ngayon, alam naman, alam na natin kung ano ang iba't ibang uri ng pagsasalita. Subukan naman natin sa aktwal na sitwasyon. Hahatiin ko kayo sa dalawang grupo. Ito ang unang grupo at ito ang pangalawang grupo. At narito ang panuto. Bumuo ng isang maikling role play kasama ang inyong grupo batay sa sitwasyong ibinigay. Ipakita ang tamang uri ng pagsasalita gamit ang malinaw na pananalita, angkop na kilos, at wastong layunin. Siguraduhin na lahat ng miyembro ay makikipagbahagi sa pagtatanghal. Pero bago yan, narito muna ang ating ay narito ang gabay na inyong isa isaalang-alang sa inyong paggawa. Pakibasa?
Nilalaman. Tatlumpung porsyento. Kalinawan ng pananalita, dalawampung porsyento.
Pagpapahayag
Pagpapahayag ng damdamin at kilos, dalawampung porsyento.
Pagkakaisa
Pagkakaisa ng grupo, dalawampung porsyento. Pagmamalikhain, sampung porsyento. Kabuuan, isang daang porsyento.
Okay, maraming salamat. Bibigyan ko lamang kayo ng labing minuto para sa pag-uusap sa inyong mga kagrupo kung paano ninyo ipapakita ang tamang uri ng pagsasalita batay sa sitwasyong nakataga. Pagkatapos ng pagtatanghal ng bawat grupo ay sasagutin ninyo ang ibibigay kong gabay na tanong. Narito ang mga panuto. Narito ang mga panuto at mga sitwasyong itatanghal ninyo mamaya. Yan ang unang pangkat at pangalawang pangkat. May katanungan pa ba?
Wala na po.
Okay, pwede na kayong mag-umpisa. Ayan, tapos na ang inyong lim- labing limang minuto. Handa na bang lahat?
Opo.
Pangkat ay unang pangkat, handa na ba kayo?
Opo.
Maaari na kayong mag-umpisa sa harap.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ang unang pangkat. Magsisimula na kami.
Okay.
Ready, set, and go!
Magandang araw mga kababayan. Narito po ako sa isang ilog kung saan ang mga basura ay napakarami at napakabaho. At yun lamang po ang balita sa araw na ito. Balik po sa inyo, Binibining Diary at Binibining Kadayuna.
Yan na po nababagang um, nababagang ulat sa araw na ito. Magbabalik ang magandang buhay sa
Sa umaga tayo ng magkwentuhan.
Ayan, huwag muna kayong umupo. May tanong muna ako sa inyo. Ano ang layunin ng bawat tagapagsalita?
Layunin namin maipapahatid ang layunin namin maipapahatid ang mga importanteng impormasyon tungkol sa aming uh, binabahagi na balita sapagkat ito ay kabilang sa ating bayan sa parang pang-araw-araw nating ginagawa.
Ayan, maraming salamat. Dahil dyan, bigyan natin ng boom boom shake shake ang unang pangkat. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Boom boom shake shake. Sabay-sabay. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Boom boom shake shake.
Shake.
Ayan, handa na rin ba ang pangalawang pangkat?
Opo!
Pwede na kayong pumunta sa harap at mag-umpisa.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din sa iyo, Binibini.
Marami po.
Sa inyong lahat, Binibini.
Ang gagawin po namin ay ang pagsasadula. Nay, Tay, maaari po ba ako lumabas?
Kasama yung mga kaibigan ko. Uuwi na ako kaagad. Saan kayo pupunta? Sa Mabinay Spring po. Ano gagawin niyo ron? Natural po.
Lalangoy.
Papayagan ba natin ito?
Sige.
Uuwi ka kagad ha?
Ano?
Ah, pagdating ko po, uwi agad ako. Sige, mabuti. Sige, alis na po ako. Bye. At yun lamang po.
Okay, pero bago yan, may tanong muna ako sa inyo. Ano ang pinakamahalagang natutunan ninyo tungkol sa wastong paggamit ng pagsasalita?
Ang natutunan namin dito ay dapat na malinaw at maayos ang aming mga sinasalita nang sa ganun ay hindi magkaroon ng hindi pagkakaunawaan.
Okay, maraming salamat. Maaari na kayong umupo. Bigyan natin ng limang palakpak ang pangalawang grupo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay. Gusto nyo rin ba ng boom boom shake shake pangalawang pangkat?
Opo!
Okay, bigyan natin ng boom boom shake shake ang pangalawang grupo. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Boom boom shake shake. May mga katanungan pa ba, class?
Wala na po!
Kung wala na, ako na ako ang magtatanong sa inyo. Sino-sino ang makakapagbigay kung ano ang ating paksang tinalakay?
Binibining Elisa po.
Binibining Binibining Daire?
Ito ang ating tinalakay ngayong umaga ay tungkol sa iba't ibang uri ng mga layunin ng pagsasalita.
Okay, maraming salamat. Bigyan natin ng Lupami Clap si Melissa. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Go, go, go! Pangalawang tanong. Ilan ang bahagi ng, uh, ng ating paksa ngayon? Ilan na ulit ang Binibining Kabusog?
Lima po.
Maraming salamat. Magaling, Kabusog. Bigyan natin ng limang palakpak si Binibining Kabusog. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Forward! Okay. Wala na bang mga katanungan?
Wala na po!
Dahil dyan, bibigyan ko kayo ng maikling pagsusulit. Na, narito lamang ang mga panuto at ano ang gagawin ninyo sa ating maikling pagsusulit. Bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto para sagutan ito. Isulat lamang ito sa kalahating papel. Ang oras ninyo ay mag-umpisa na.
Ayan, tapos na inyong limang minuto. Pakipasa na inyong mga papel sa harap. Wala na bang mga katanungan?
Wala na po.
Pero ngayon, bago tayo magtatapos sa ating talakayan, ay may inihanda ako ritong takdang aralin na gagawin ninyo sa inyong mga bahay. Pakibasa ng sabay-sabay.
Maghanda ng isang maikling talumpati, three to five pang Tatlo o limang pangungusap tungkol sa isang isyung malapit sa inyong buhay.
May tatlo, limang pangungusap tungkol sa isang isyung malapit sa inyong buhay.
Obserbahan kung paano ninyo nagagamit ang verbal at non-verbal na aspeto ng pagsasalita.
Ang verbal at non-verbal na aspeto ng pagsasalita.
Ay, naiintindihan lang ba mga bata?
Opo!
Sulat lamang ito sa buong papel at pakipasa sa susunod na tagpo. Wala na bang mga katanungan?
Wala na po.
Okay, kung ganon, maaari bang tumayo ang lahat para sa ating panghuling panalangin? Ang inaanyayahan ko ulit, si Binibining Daire sa ating panghuling panalangin.
Amen!
Amen! Paalam, class!
Paalam po, Binibining Damian!
Maraming salamat. Paalam.